Punta kami ngayon, guys, ng bili ng bigas. Oh. Wallet.
Hey,
Hey!
what is that?
50, I think.
Hey, Panayamu. Put 100.
100?
Yes.
Thank you, baby.
What you doing for 50 euro?
That one, the red color. This one, yeah.
This?
Ang bili ng bigas, guys. So you want something another?
No, you have Coca-Cola.
Yes, I have. Hello po. Pilipina.
You already take.
Yeah. Yeah. Ah. Yan siya. May hinintay ko siya. Guys, may pupuntahan kami after namin bumili ng bigas. Yan. Ah.
No.
May gwapo-gwapo. Gwapo-gwapo. Hi, gwapo.
Me play 5 euro.
Nakabili na ako ng bigas, guys. Oh. Ano to siya? 5 kilo for my 1 month. 1 month ko na to siya, guys. Kaya, no, I make video. Ayan, guys. 5 kilos. 1 month ko lang siya, guys. 1 month ko lang siya, guys. Kaya, bigas is life. Rice is life. Ayan, transfer ko siya dito, guys. Ayan. So, may pang 1 month na ako. Matatapos ko siya, guys, sa ano, next month, October. Oh. Yan, guys. That is life. Dito ko siya ilalagay, guys. Char. Char, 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 char. Diba? Prito tayo. Prito, prito. Wala akong ulam.
Binili din namin sa Lidl. Yan. Peanuts and this one. Favorite ng asawa ko, Char. <laughs> Yan lang ang binili namin, guys. Saka ito. Look guys, para siyang ano. Para siyang pulburon guys ng Goldilocks. Yan o. Nabili namin siya sa Lidl. Nang una kong matikman siya guys, para siyang Goldilocks. Ano lang siya, 2 euro halva. Halva. Ah, halva. Halva with almonds. Halva with almonds. Yan guys. €2.79 lang siya guys. Una ko siyang natikman guys is ano, para siyang, yung lasa niya parang pulburon ng Goldilocks. O, ganito siya guys. Maano siya, parang bato siya. Ito yung almond niya guys. Ay! <laughs> Matigas siya. Yan. Ito siya guys. Oh. Ay! Yun. Pero ayaw ko lang siya ng almond guys kasi pakatigas. Hindi kaya ng ngipin ko. Yung ngipin ko wala na, sira-sira na. Sarap niya siya guys. Cut ko siya guys dahil doon ko kakainin sa labas.
Ito lang yung dinner ng asawa ko guys at saka ito. Ito yung niluto ko lang kasi napagod ako dahil may delivery kami sa work, sa trabaho. Kaya hindi ako nakapagluto. Ayan. Sarap niya guys. Tago ko kasi mahal. €2.79, parang ano, parang nasa 200 plus siya. Diba guys? Ayan. Halba with almond. Thank you guys for watching.